Laging ano yun, laging nagtatalo yung mga nasa CANADA saka yung nasa UK. <laughs> Ewan ko sa mga yan. <laughs> Parang nakikita ko lagi nagyayabangan tungkol sa sahod, sa mga ano. Eh, pareho naman magandang country yan. Ang ano ko nga iniisip ko nga ngayon, what if nasa UK ako ngayon, no? Yun. <laughs> Eto na naman tayo. Gawa tayo ng video. Ano, pinagsunod ko na yung video natin para makagawa tayo ng medyo marami-rami, no? O nga pala, meron ako sana ano, na natutuwa ako, meron akong ano, itong salamin ko na to. Ano siya, nag-update siya. Dati, meron na siyang AI ngayon. Dati kasi nung nasa kakabili ko lang nito, ano eh, wala pa siyang AI na capability. Ano pa lang, limited pa lang siya, nasa US pa lang yung ano, yung merong AI. Yung ano, yung parang pwede mo siyang kausap para ano, para basta kahit anong itanong mo, masasagot niya na eh. Kaya nga nakakatuwa tong ano to eh. Ano ba to? Salamin na to. <laughs> Maano na siya. Kunyari, tatanungin mo siya. Ewan ko kung maririnig dito ah. Yan, kunyari itong lens. Hey Meta, what am I looking at?
You are looking at a camera lens.
Ganun. Ano, titignan mo lang tapos sasabihin niya na kung ano yung hawak mo, ano yung nasa harapan mo. Ano, lahat pwede mo na siyang itanong. Pwede mo nga siyang ano eh, titignan mo lang tapos magko-command ka lang ng "Hey Meta." Mag-ano na siya, magtatanong siya kung ano yung ano tinitignan mo. Pwede mo yung ano, kunyari magta-translate siya. Kunyari yung merong signage, papatranslate mo sa kanya, pipicturean niya yun, sabihin niya kung ano yung pangalan ng signage. Tapos ano nga eh, talagang napaka-extensive nung ano niya, nung ano ba yun, nung AI niya na kunyari meron kang hawak na isang ano, kunyari laman, kunyari isda. Tanong mo sa kanya kung anong pwedeng luto nito, pipicturean niya, tapos sasabihin niya sa'yo kung anong mga pwedeng gawing luto dun sa isda na yun. <laughs> Nakakaano nga eh. Ang weird, no? Tapos pwede mo rin siyang ipa-play. Kunyari, gusto mo mag-play ng music. Isasabihin mo lang sa kanya, "Hey Meta, play." Ayun, narinig niyo.
Tutunog na siya. Tapos kung gusto mo siyang i-pause, hey Meta, pause. Yun, hihinto na siya. Pero ang galing, di ba? Parang lahat, ano na lang, voice command na lang. Pero pagka gusto mo siyang ano, i-play na manual, merong touch, ano yung touch control dito? Mga ganun. Wala lang, naaliw lang ako. <laughs> Kasi ano, hindi mo na kailangan ilabas yung phone mo para kunyari mag-google ka pa kung ano yung tinitignan mo, magta-translate, mga ganun. Wala lang, yun lang. Eh, yun. Ang gusto ko sanang i-discuss ngayon, ano, kasi 'di ba maraming laging ano yun, laging nagtatalo yung mga nasa ano, nasa Canada saka yung nasa UK. <laughs> Ewan ko sa mga yan. <laughs> Parang nakikita ko lagi nagyayabangan tungkol sa sahod, sa mga ano. Eh, pareho naman magandang ano, pareho naman magandang country yan. Ang ano ko nga eh, iniisip ko nga ngayon, what if nasa UK ako ngayon, no? Ano kaya mga gagawin ko? Kasi usually nakikita ko sa mga nasa UK, ano eh, hindi, ano ba, parang ano, maggala-gala kayo. Ang daming pwedeng puntahan dyan sa UK. Kung ako yung nandyan sa UK ngayon, no? Pupuntahan ko yung Big Ben, pupunta ako sa ano, sa basta parang ang daming pwedeng galaan dyan sa UK. Naiinggit nga ako sa mga lugar dyan kasi parang ano eh, parang sa mga companies dyan, sa mga tinutuluyan ninyo, parang one train away lang para makapunta kayo sa ano, sa mga magagandang lugar diyan sa UK, no? Tapos ano, maganda rin yung sahod diyan eh. Baka pagka kung kanya na diyan ako, panay travel lang ako diyan along sa United Kingdom, tapos ipon lang ng pera, no? Parang hindi kasi yun nga eh, parang medyo matagal ma-PR. Parang gagawin ko na lang makapadala tapos ipon. Kaya ganyan lang gagawin ko. Dito kasi sa Canada, syempre, ano, permanent resident ka, ipon pa rin, pero syempre bumibili ka na ng mga gamit mo. Karamihan yata dyan sa UK, ano eh, ewan ko, paano ba kayo makapag, ano dyan, pwede ba kayong bumili na lang ng sasakyan nyo? Pero kung hindi kayo kagad kasi mape-permanent resident dyan, tapos hindi pa sigurado, malamang hindi pa kayo masyado nagbibili ng sasakyan siguro dyan, no? Puro kayo mga carpool lang, no? Pero ano nga eh, tinitignan ko, parang ano, saka maganda yung weather dyan. Yun yung ano, yun yung naiinggit din ako dyan sa UK. Dito kasi, sa totoo lang, yung nakikita nyo na weather ng Canada, akala nyo ang ganda pag may snow. Akala nyo, <laughs> simula lang maganda yung snow, pero pag yung tumagal na, Diyos ko, nakakairita na yung snow sa sobrang lamig. Ngayon nga, ayun o, nag-i-snow na naman. Hindi ko alam kung snow yan or ulan ba yan. Kasi nakita ko may chance of snowfall pa eh. Isipin mo yan, katapusan na ng April, mag-i-snow pa raw. At malamig pa. Ang weather lang ngayon is 3. Malamig yun pagka lumabas ka. Kaya hindi ako nakakalabas ngayon, basa yung kalsada.
Yun, ang nakikita ko sabi ni ano, yung tropa ko diyan sa UK, si Jeff. Shoutout kay Jeff. Ano raw, parang pinakamalamig na raw yata nararamdaman niya diyan, eh ano lang, 1. Sana all. <laughs> Dito sa Canada, swerte ka na pagka yung winter season na mababa sa 20 yung ano, yung lamig. Umaabot pa rito ng 30. Minus, ano yun, minus 30 ah. Swerte ka na pagka nakaramdaman ka na ng ano, mas mababa siya sa minus 20 pagka winter season. Talagang malamig, Diyos ko. Kaya dito pagka bumaba ng ano, 0 tapos hanggang 10, swerte na yung panahon dito sa Canada ng ganong ka ano, medyo mainit na. <laughs> Yun, tapos tinitignan ko rin sa ano, sa UK, parang ano, parang pwede ba kayong mag-shift diyan ng ano, ng ibang trabaho? Ano eh, parang gusto ko sana pagka ganyan, lilipat, magpapalit ako ng trabaho. Marami yata diyan mga nurses eh, no? Ano, saka malaki rin yata ang sahod dyan ng mga nurses sa UK. Pero ang pinaka gusto kong gawin dyan kung nasa UK ako, yung travel talaga, no? Yung ano, yung alam, kasi na, kung napanood niyo yung Da Vinci Code, ano eh, parang gusto kong puntahan yung mga, ano, yung mga, ano ba to, yung mga ginanapan ng scene dun sa palabas. Parang masarap siyang mapuntahan, no? Marami bang mga, ano dyan, marami bang ano ba yun? Mapupuntahan na mga, ano, mga magagandang lugar niya sa UK. Yun talaga yung gusto ko. Pagka na ano na ako dito, na citizen na ako sa Canada. Isa yan sa country na gusto kong mapuntahan, United Kingdom. Tapos UK, US, syempre, malapit lang. Yan yung mga pupuntahan ko eh. Eh, alam nyo naman, medyo nagkakaroon na tayo ng edad. Kaya magpo-focus muna tayo sa ano, sa pagta-travel. Travel ang gusto kong gawin ngayon. Yung ano nga, yung ano ba to? Nung nasa Pilipinas ako, buti na lang, swerte rin ako na napuntahan ko na yung mga iba-ibang country na malapit sa ano, sa Pilipinas, Taiwan, yung Hong Kong, Singapore, Malaysia. Buti yung mga napuntahan ko na. Yung iba, hindi ko pa napuntahan. Buti na lang yung misis ko, shoutout sa aking misis, nakapunta na ng Korea. Tapos gusto niya raw mag-Japan pa. Eh, ewan ko kung aabot pa. Ako rin, kahit ako gusto kong mag-Japan eh. Kaya ano, pagka nagkaroon ng pagkakataon, pupunta talaga ako ng Japan. Kunyari, makakauwi ako. Kaya lang sa ngayon, wala. Wala pa talaga.
<laughs> Ano eh, kailangan ano, mag-ipon muna kasi parating na sila. Ngayon yung mga ano ko, yung mga kasama ko rito, sabi nila, talagang magugulat ka raw pagka yung mga unang buwan dito ng family mo. Yung sa gastusin, madodoble, matitriple. Kaya kailangan paghandaan yung pagdating muna nila. Eh, alam mo naman, mahirap na eh. Pero yun yung gusto kong ano, gusto kong number one na gusto kong gawin sa UK, yung ano, yung mga travel. Tapos yung mga ano, mga gusto kong mag-sightseeing diyan sa ano, sa London, no. <laughs> Gusto ko talaga makapunta diyan eh. Dito kasi sa Canada, marami naman pwedeng puntahan dito, kaya lang ano, medyo malalayo, hindi tulad diyan sa ano nga, karamihan ng mga pinagtatrabahuan diyan sa UK yata, parang one train away lang yung mga pwedeng puntahan. Dito kailangan mo pa mag-eroplano. Kunyari, ano, magta-travel ka, malayo talaga. Kunyari by land. Kung pumunta kami ng Banff from dito sa Brandon, ang dinrive namin yata parang nasa 15 hours na drive. Palit-palitan yun. <laughs> Nakakatamad yun pag ganun. Kahit sa Toronto, pwede mo naman daw i-drive, pero ano, mas maganda na ano mo na lang, mag-aeroplano ka na lang. Eh ano eh, medyo malayo, eh, sayang yung ano, yung oras. Eh yung pera naman pwede namang kitain eh. Kaya yun ang unang-una namin gagawin dito ng pamilya ko pagka nandito na sila, yung mag-travel, no? Gusto kong pumunta sa ano eh, sa Montreal, no? Gusto kong pumunta yun sa mga yun eh, kasi nakapunta na ako sa Alberta, sa Banff, tapos sa Calgary, tapos sa Toronto, tapos gusto ko naman iba naman. Para lang makagala tayo. Ano eh, mas magandang investment ang ano, ang yung pagta-travel kasi alam mo yan, yung pera kinikita mo lang naman yan eh. Pero yung ano, yung ma-experience mo, yung mapuntahan mo yung iba-ibang countries, na parang ang sarap, no. Ganun ang gusto kong gawin, no. Sana pag tumanda yung mga anak ko, madala pa nila kami sa ibang lugar. <laughs> Basta lahat. Wala akong ibang magawang video ngayon, kaya ito lang yung inano ko. <laughs> Hindi. Makapagkwentuhan lang sa inyo kasi ano, alam niyo naman dito, wala akong masyadong kakwentuhan. Pagka Sabado Linggo lang, pagkasama ko sila, ano ba to? Sila Yorme, yan. Kasi lagi kami magkakasama pa rin. Eh, alam mo naman, pagka weekend, ay ano, pag weekdays, puro trabaho lang. Eh si Jasmine naman, ayun nga, kakagaling lang, nag-workout.
Kaya yun, mas okay na ano na makipagkwentuhan na lang ako sa inyo. <laughs> Dati naiirita ay na ano eh, naiilang pa ako dito yung magsalita na magsalita sa harapan ng camera. Ngayon parang nasanay na lang din eh, no? Niisip ko nga pagka yung kunyari, ano ka, pumunta ka sa ibang lugar. Pero nahihiya pa rin ako pagka yung kunyari sa ibang lugar. Tapos magbablog, yung nabibilib nga ako yung sa mga ibang tao na kahit marami nakatingin sa kanila, nakakapagsalita sila sa harapan ng camera. Ako hindi. Nahihiya talaga akong ginagawa ko. Nagtitake lang ako ng videos, tapos yun, i-voice over ko na lang dito. Dito ako magsasalita na magsasalita. <laughs> So yun. Ano ba to? Sa mga nanghihingi sa akin ng CV saka ng reviewer, i-ano nyo na lang ako, i-message nyo na lang ako sa aking FB page, saka sa aking WhatsApp. Meron mga nagme-message sa akin sa ano ko sa yung mga personal, yung personal na ano ko, FB account. Hindi ako nagre-reply dun. Bahala kayo, di-delete ko lang yung mga message nyo sa akin. Magre-reply ako sa FB page ko. Lalo na pag kayo kunyari hindi ko kayo masyadong kakilala, hindi ako nagre-reply talaga, no? Yun lang. Wala na ako ibang masabi para meron tayong ma-upload itong araw na to, no? Like, share, subscribe, yung mga ganun. Alam niyo na eh. Sige na, paalam.